Derick! Lourdes!
Ima!
Derick!
Ima, ano nangyari?
Naku! Naku! Alam ko na, kilala ko na siya, Angela. Nakita ko si Rhodora gumigimik dun sa labas. Naku, alam ko na, niloloko niya tayong lahat. Alam ko na yung tunay na pagkatao niya. Si Rhodora, nakita ko. Tignan niyo sa kwarto niya, wala siya dyan. Gumigimik siya kasama yung aliparot na kaibigan niya.
Ano ibig sabihin?
Naku, maniwala kayo sa akin, niloloko niya tayo.
Ano ba nangyayari dito?
Alam ko na yung tunay na pagkatao niya.
Ano po nangyayari?
Ano, Diyos ko, anong ginagawa mo dito? Bakit ka nandito? Nandun ka dapat.
Natutulog lang po ako. Nandyan lang po ako.
Sinungaling ka? Sinungaling ka? Ginagawa mo pa akong manloloko? Nakita kita dun sa bar? Kasama mo yung pokpokitang kaibigan mo? O tapos anong ginawa mo? Inunahan mo ako umuwi dito para magmukha akong tanga.
Hindi po totoo po yung sinasabi ko. Nandito lang po ako, Ima.
Ima! Tama na.
Niloloko kayo niyan. Alam ko na yung totoong pagkatao niya. Hindi siya si Rhodora.
Nanay mo ha, gumagawa na naman ng kwento.
Hindi ako gumagawa ng kwento. Hindi ako nagsisinungaling.
Ah, ayan nga siya oh. Oh, ayan oh, oh. Di naman yan espiritu. Buhay naman oh.
May ebidensya ako. Merong pulang kahon. Nandun lahat ng mga gamit niya. May pulang kahon. Kukunin ko. Nandun sa kwarto. Sandali!
Ima!
Anong pulang kahon, lalagyan ng hopya?